Ayun guys, for today's video. Dan nilinis para natin yung wave natin sa kinabit na natin yung stock na swing arm niya, guys. Bali gagamit natin siya ngayon service uh, service sa trabaho. Oh my god! Wow! Yeah! Pupunas, pinaliguan ko rin pala 'to. No. Pupunas-punasan lang natin 'to. Punas-punas.

yun guys tapos na natin punasan papatuyo lang natin yung mga basa pa para bago natin pandan guys mamaya magbi video ko papasok bye bye ayun guys bali nilinis din pala natin yung honda beat natin guys oh my god wow yeah! hindi ko na na pinigyo medyo matagal eh dugal na eh. Baka magselos dito sa wave natin. Yung bali guys, liligo na tayo ngayon guys. Papasok na. Bye bye. Yun guys. Papasok na tayo guys. Pasok na tayo sa work. Yopoy.

guys, hanggang dito na lang tayo. bye, -bye.